So, nandito tayo sa sa ano namin, sa accommodation namin. And nandito kami sa eighth floor. So yung tirahan namin is dyan lang, seventh floor. So sa pinaka eighth floor meron kaming gym. Libre lang to guys. Libre. So kailangan natin mag ano, magbalik alindog paminsan-minsan kasi 'di ba? Hindi na tayo bumabata. So kailangan natin mag-exercise exercise kahit papaano. Kunya-kunya riyan lang gym to. So tatakbo tayo. Bahala na kung ano mangyayari. First time kong pumasok dito sa gym na to. And hindi ko alam kung kung ano itsura niya. Basta bahala na. Mahirap kasi mag-expect. Alam mo naman, parang pag-ibig lang yan. Mahirap umasa. So ngayon, ano bang schedule? So yan guys, yan yung schedule. Today is Thursday. So ang may schedule ngayon is meal. And hanggang ten P M siya. So ito daw yung guidelines. Ayan. So men's time. Oh, ito pala yun.
Hey!
Ito pala yun. Wow. Kalain mo yun. May idea ka ba sa ating paggagawin? So, iyan yung area niya. Ayan. Parang hindi nakabukas, no? Bukas pala itong ilaw?
Hindi, ako ako nagbukas eh.
Ah, hindi nakabukas siya. So, ayan yung area niya. So, welcome sa aming gym. <laughs> Libre lang to. Ngayon lang kami dito nakapunta. So, magkunya-kunya rin tayo mag-ano, mag-exercise. So, libre lang naman siya eh. So, try natin tong ano to, la, ano to, treadmill na to. Hindi ko alam kung paano gamitin ito. Paano to gawin? Paano i-open? Oh, pwede pala mag, ano, mag-share ng wifi eh. Paano yung open?
May susi yan eh.
Ano yun? Oh, total calories. Paano ba yan?
What number? What number?
Oh. Huwag mo masyado. Uy! <laughs>
<laughs> Okay na. Five minutes.
Saglit lang, saglit lang.
Ang speed mo, one.
Ha?
One. Walking pa lang yan.
Walking pa lang.
<laughs> twenty-two agad. <laughs>
<laughs> Para tayo mga bano eh. <laughs> Walk. Paano pa bibilisan? So, kailangan warm up muna.
Ito, ito.
Warm up. Eh, para tayong ano lang, tinan mo.
Ito yung speed, oh.
Para tayong umaano lang. Tawag dyan.
Lagyan mo yung speed, lagyan mo yung speed.
Bilis-bilisan naman. Ah, ganun pala yun.
Bumilis ba?
Hindi naman eh. Oh. <laughs> Wala rito sa bundok. Uy, Pao, baka kung ano gawin mo sa akin, ha. Gusto ko naman yung tumatakbo-takbo.
Hmm, six.
<laughs> Uy, totodo.
Ayan, speed na, six.
Yan. Uy, ang bilis! Ang bilis, Pao! <laughs> Ang bilis!
Ayan, four, four.
<laughs> Yan!
Ayos ah.
Ayos, bukas, ano na tayo nito? Pagod. Para, para na rin tayo nagja-jogging. Kasi sa labas, tayo dito, may sandstorm. Ayos! Ayos! fifteen kilos. O, tapos ito, hala! <laughs> Ito, para naman to, Pao. Ginaganito.
Ah. Hindi, ah, ano mo.
Dapat ganito? Yeah! Ayoko, masakit! Masakit! Ah, dito dapat. Ganyan.
Oh, pwede din. Pwede din.
Ah.
Tama rin gawa mo kanina.
Ah, ah, pwede pala yun.
Tama rin gawa mo kanina.
Pwede. <laughs> Pwede naman ganun eh. Ah. Ayos pala eh. Wow! Two. Ayoko na, masakit! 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 Ay, kaya mo yan. Masakit?
So, kailangan pala pa ganito. Dahil hindi nga tayo marunong eh. Ah. Kaya mo ba? Wow! Pagka ganyan, kaya mo. Uh, three, ayoko na. Hi guys! And welcome back to my YouTube channel. So, nandito na naman ang inyong pambansang ilong at muli na naman nagbabalik. So, kanina nakita nyo isa, uh, nagbalik alindog tayo ngayon dahil kailangan natin yun dahil tumatanda na tayo. So, kailangan natin magkonting exercise. At nandito na tayo ngayon sa aming kwarto, sa kwarto ko para pahinga na, tapos na. At kapapanood ko pa lang noong part three ng Tulfo sa programa ni Mister Raffy Tulfo, yung na kung saan is gumawa nga ako ng reaction video ng part one at part two. So ngayon, kapapanood ko pa lang, literally kapapanood ko pa lang ng part three at sobrang, ewan ko ba? Ewan ko ba yung kung drama lang ba ni ate yun eh.
Sa'yo ang buhay ko. Sabi niya, gawin natin to para sa kapakanan ng mga bata.
Okay.
So bali doon sa videos na napanood ko, so unang pinakita doon is si Kuya Charlie, parang may pinakita siya na uh, photos na kung saan is si Ate Shirley daw is nag, ano, naglaslas.
Naglaslas na, sir. Sir, oh.
Oh, man.
May kutsilyo eh.
Kanino yan?
Kanya yan, sir. Patawarin ko na yan, sir.
Hindi na pinakita yun kasi nga parang maselan. So hindi na nila pinakita. Doon sa naging conversation sa video na napanood ko, ito nga si Ate Shirley talagang consistent siya sa kanyang reason na parang ayaw na nga daw niya dahil unang-una parang katwiran ni ate is uh, gumagamit daw ng pinagbabawal na gamot. And sabi naman ni Kuya Charlie, hindi naman niya dininay, inamin naman niya, talagang inamin niya na siya daw is uh, pusher. Pero napagbayaran na niya yun noong two thousand fifteen pa.
Okay, sir, bago niyan, wala nang pasikot-sikot pa. Nag-usap kami. Isang dahilan kung bakit ka raw niya iniwan ay dahil ikaw ay gumagamit, yes or no.
Dati, sir. Inamin ko naman na dati akong nagtutulak, sir.
Kailan ka huminto?
Nung pagka na, nakulong ako, sir, tapos huminto ako, sir, mga two thousand fifteen, hindi pa nakaalis yung asawa ko, sir.
So nakulong siya, pinagbayaran niya, at hindi niya yung dinideny. And katwiran ni ate, ayaw na daw niya kasi nga pagod na pagod na daw siya dahil sobra daw, sinasakal daw siya, and so on and so forth. Yun yung dahilan niya.
Paratang siya sa akin eh. Nakakaasal, nakaano na.
Hindi.
Kakasakal.
So kanina, drugs. Ngayon, nakakasakal. Bago naman yung doble-doble.
Doble-doble, doble-doble. Patong-patong yung ano niya sa akin eh.
Doble-doble.
Pero pag tinatanong siya ni Mister Raffy Tulfo, ano ba talaga yung dahilan? Ano ba yung be specific? Pero wala siyang mabigay na specific na reason. Bakit, bakit uh, umayaw siya? Bakit dumating sa point na ganun?
Pero ma'am, kung gano'n, wag ko sana kayo magsinungaling kasi pangit ho yung nagsisinungaling. Gagawa ka ng issue na para tirahin siya at para lamang lumabas kang mag maganda at siya masama. Pangit yun. Sana, diretso na agad. Sige, ayaw mo na, alisin natin yung drug issue ay nasasakal. Ano ang personal na dahilan mo sa puso mo?
Ayoko na. Kahit parents ko, ayoko na. Sakit-sakit ang ginawa niya sa akin.
Da- dahil,
Patong-patong na nga yung kasalanan niya sa akin. Ito lang lalaki, mabubuhay ako, sir.
eh bakit ka nakipag...
Eh, dati pa yun eh. Last year pa yun.
Hanggang sa maungkat na maungkat yung ano, yung yung mga issue nila sa isa't isa. Kasi nga, sabi ni Mister Raffy Tulfo, kasi parang hindi acceptable, hindi katanggap-tanggap yung dahilan niya bakit ayaw na niya. Kasi nga wala siya mabigay na, na mabigat na dahilan.
Excuse mo na sir ah. Diba, naalala mo na yung Nilo pa yung account niya. Pinasahan niya ako ng video. Tapos kinumpronta kita, pinasa ko sa'yo.
So may pinasang video si lalaki. So sa video ngayon, ano nga ang laman ng video na yun?
Yung malaswang video ko sir.
Kaya nga, sino yung nasa video?
Siya sir. Asawa ko sir.
Oh.
So, ang nangyari, siya ngayon ang na-question. Dahil kung tutuusin, dapat talaga, ang magdidemand talaga dapat talaga doon is si Kuya Charlie. Dahil siya yung talagang may ano, mayroon talaga siyang katibayan, may proof siya na may video na lumabas na ganun. Yan nga lang, ah, uh, hindi magandang ano yun eh, hindi magandang tawag dito. Kahit pa sabihin natin si ate is nagloko, para syempre pagkababae niya pa rin yun. So, dignidad niya pa rin yun. Eh, kaya lang, dapat inisip niya bago siya magagawa ng mga ganun. Dahil hindi ma mabigat yung dahilan niya, is parang ang panig is kay Kuya Charlie pa rin. Dahil nga, may pruweba siya eh. Na nakiapid siya eh. May, pro- may proof si Kuya Charlie na yung asawa niya is nanloko.
Naniniwala ko sa'yo dahil talagang mabait kang tao.
So hanggang dito na lamang guys. I hope na, na naintindihan niyo ako sa mga pinagsasabi ko. Dahil uh, ano, parang ano yung roller coaster yung emotion eh. Itong si ate parang magaling magdrama. Magaling magdrama. Kaya lang, kulang sa ano, kulang sa convince.
<laughs> Kulang siya sa convince para ma- madala ko sa kanya. So sana, next time, <laughs> is bago siya gumawa ng mga desisyon, sana isipin niya muna yung kanyang mga anak. Dahil nga meron na siyang pamilya, meron na siyang mga limang anak. At sana hindi na niya, hindi na siya dumating sa ganung point na kung kailan siya tumanda, is tumanda siya ng paurong. Pero in a way, hindi ko naman pwedeng i-judge ang tao dahil kanya-kanya naman tayo ng pagkatao, kanya-kanya tayong identity. So, yun, abangan na lang natin yung part four kung anong mangyayari, kung mabubuo ba yung pamilya nila o tuluyang mawawasak. So, hanggang dito na lamang guys. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. And please don't forget to subscribe to my channel. And kung nagustuhan nyo, just give me a thumbs up. And see you guys on my next video. Dahil tulugan na. Oras na para matulog. Bye-bye!